Limang korona ng gantimpala sa langit. Sa buong kasulatan, inihahayag ng Diyos na ang mga nananatiling tapat sa Kanya ay tatanggap ng gantimpala sa langit. Kabilang sa mga gantimpalang ito ang limang natatanging korona na kumakatawan sa iba't ibang aspeto ng katapatan sa pananampalatayang Kristiyano. Ang mga koronang ito ay nagsisilbing paalala na ang ating pagtitiyaga, pagsunod, at debosyon kay Kristo ay hindi mawawala ng kabuluhan. Sumasagisag ang mga ito sa walang hanggang pagkilala na ipinagkakaloob mismo ng Panginoon sa mga tumatakbo ng may pagtitiis sa takbuhin ng pananampalataya. Sa Unang Korinto Kabanata 9, talata 24 hanggang 25, inihalintulad ni Apostol Pablo ang buhay Kristiyano sa isang karera, hinihimok ang mga mananampalataya na magsikap para sa isang gantimpalang hindi nasisira. Ang mga gantimpala sa mundo ay lumilipas, ngunit ang mga korona sa langit ay walang hanggan. Kung paanong ang isang atleta ay inilalaan ang sarili sa pagsasanay at disiplina upang makamit ang isang panandaliang tagumpay, ganoon din dapat tayong mga tagasunod ni Kristo, magpursige sa espiritual na pagtitiis at katwiran, alam na ang ating tunay na gantimpala ay hindi kailanman maglalaho. Ngunit ano ang limang koronang ito? Ano ang kanilang kahulugan? Paano tayo magiging karapat-dapat sa mga ito? Ang hindi napapahamak na korona, gantimpala ng pagtitimpi sa sarili. Ang unang korona ay iginagawad sa mga nagpapamalas ng pagpipigil sa sarili sa kanilang buhay Kristiyano. Isinulat ni Pablo sa Unang Korinto Kapitulo 9 versikulo 24 hanggang 25, "Hindi ba ninyo nalalaman na ang mga kalahok sa isang paligsahan ay tumatakbo ng lahat, ngunit isa lamang ang nagkakamit ng gantimpala? Kaya tumakbo kayo sa paraang makakamit ninyo ito. Ang bawat kalahok ay nagpipigil sa sarili sa maraming bagay upang magtamo ng isang gantimpalang panlupa na nasisira, ngunit tayo ay para sa isang gantimpalang walang hanggan." Ang koronang ito ay sumisimbolo ng tagumpay laban sa laman at ng disiplina upang mamuhay ng kalugod-lugod sa Diyos. Kung paanong isinasakripisyo ng mga atleta ang ginhawa, nilalabanan ang mga panggagambala, at sumasailalim sa mahigpit na pagsasanay upang manalo sa isang paligsahan, dapat ding ipakita ng mga Kristiyano ang pagtanggi sa sarili, pagtutok sa espiritual na paglago, at pagtitiyaga sa pananampalataya. Nangangahulugan ito ng pagsasabing hindi sa mga tukso ng mundo, pagpipigil sa mga pagnanasa na maaaring magdala sa kasalanan, at pagpapanatili ng paningin kay Kristo. Ang buhay na may disiplina sa pananampalataya ay isang uri ng pagsamba, isang pagpapakita ng ating pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng pagsisikap na mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Ang mga gantimpala sa mundo, kasikatan, kayamanan, at tagumpay, ay lumilipas, ngunit ang mga lumalaban sa kasalanan at namumuhay ng may pagsunod sa Diyos ay tatanggap ng walang hanggang mana. Ang hindi napapahamak na korona ay hindi lamang isang gantimpala para sa mabubuting gawa kundi isang pagkilala sa matatag na dedikasyon ng mananampalataya sa kabanalan.
Ang korona ng kagalakan, gantimpala para sa mga nagdadala ng kaluluwa kay Kristo. Isinulat ni Pablo sa Unang Tesalonika Kapitulo 2 versikulo 19, sapagkat ano ang aming pag-asa, kagalakan, o koronang ipinagmamapuri? Hindi ba't kayo rin sa harapan ng ating Panginoong Jesu Kristo sa kanyang pagbabalik? Kilala rin ito bilang korona ng mga nagdadala ng kaluluwa, sapagkat ito ay iginagawad sa mga tumutulong sa iba upang makilala si Kristo. Ang pagbabahagi ng Ebanghelyo ay isa sa pinakamataas na tungkulin ng isang Kristiyano. Iniutos ni Jesus sa Mateo Kapitulo 28 versikulo 19, kaya't humayo kayo at gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Ang pagtuturo ng salita ng Diyos ay hindi lamang gawain ng mga ebanghelista o pastor. Ang bawat mananampalataya ay may tungkulin na akayin ang iba sa katotohanan, maging sa pamamagitan ng direktang pangangaral, mabubuting gawa, o isang makadiyos na pamumuhay na humihikayat sa iba kay Jesus. Maraming tao ang nag-aalangan na ibahagi ang kanilang pananampalataya dahil sa takot sa pagtanggi o pakiramdam na hindi sila handa. Ngunit tiniyak ng Biblia na binibigyan ng Diyos ng kakayahan ang kanyang tinatawag. Sa Roma Kapitulo 10 versikulo 14, itinatanong ni Pablo, paano sila mananampalataya sa kanya na hindi nila narinig? At paano sila makakarinig kung walang mangangaral? Ang bawat Kristiyano ay may pribilehiyo at responsibilidad na maging tagapagturo ng mabuting balita, sa salita man o sa gawa. Sinabi ni Jesus sa Lucas Kapitulo 15 versikulo 7 na may kagalakan sa langit sa bawat makasalanang nagsisisi. Isipin ang labis na kagalakan ng pagtayo sa harapan ni Kristo at makita ang mga taong nakatanggap ng kaligtasan dahil sa iyong katapatan. Ang korona ng kagalakan ay iginagawad sa mga masigasig na nagpalawak ng kaharian ng Diyos at ginamit ang kanilang panahon sa mundo para sa isang layuning may pangwalang hanggang halaga. Ang korona ng katwiran, gantimpala sa mga nagnanais sa pagbabalik ni Kristo. Sa kanyang huling sulat bago siya ipapatay, isinulat ni Pablo sa ikalawang Timoteo 4:8, sa wakas, nakalaan na para sa akin ang korona ng katwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon, ang matuwid na hukom, sa araw na iyon, at hindi lamang sa akin kundi sa lahat ng naghahangad sa kanyang pagpapakita. Ang koronang ito ay iginagawad sa mga nagnanais sa pagbabalik ni Kristo at namumuhay ng may kasabikang makasama siya. Ang mga tunay na mananampalataya ay hindi nakatuon sa panandaliang bagay sa mundo kundi sa walang hanggang kaharian ng Diyos. Ang ganitong pananaw ay nagbabago sa ating pamumuhay, nagpapalakas sa atin sa gitna ng pagsubok, nagtutulak sa atin sa kabanalan, at nagbibigay ng layunin sa ating paglilingkod. Ang mga tumitingin sa muling pagbabalik ni Kristo ay lumalakad ng may pananampalataya, inaasam ang araw ng kanyang pagdating. Ang korona ng katwiran, gantimpala sa mga nanabik sa pagbabalik ni Kristo. Ang koronang ito ay para sa mga may matinding pananabik sa pagbabalik ni Kristo at namumuhay ng may kamalayan sa kanyang muling pagdating. Paulit-ulit na hinihimok ng Biblia ang mga mananampalataya na maging handa at mapagmatyag, sapagkat maaaring bumalik si Jesus sa anumang sandali.
Ipinaalala sa atin sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 44, kaya't kayo'y dapat maging handa rin, sapagkat ang Anak ng Tao ay darating sa oras na hindi ninyo inaasahan. Ang mga umaasa sa pagbabalik ng Panginoon ay tatanggap ng koronang ito sapagkat ang kanilang puso ay hindi nakatuon sa pansamantalang kalayawan ng mundo, kundi sa walang hanggang pangako ng Diyos. Hindi tulad ng mga koronang panlupa na kumukupas, ang koronang ito ay walang hanggan. Hindi ito nakakamit sa pamamagitan ng sariling katwiran, kundi sa katwiran ni Kristo na ipinagkaloob sa bawat mananampalataya. Sinasabi sa Isaias Kapitulo 61 versikulo 10, "Ako'y magagalak ng lubos sa Panginoon, magagalak ang aking kaluluwa sa aking Diyos, sapagkat dinamtan niya ako ng kasuotan ng kaligtasan, tinakpan niya ako ng balabal ng katwiran." Ang koronang ito ay isang paalala na ang ating katwiran ay hindi nagmumula sa ating sarili, kundi kay Kristo lamang. Ang mga umaasa sa kanyang pagbabalik ay pinatutunayan ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng pamumuhay ng matuwid, paglakad sa kabanalan, at pagtuon ng kanilang isip sa mga bagay na makalangit. Ipinapakita ng kanilang mga kilos na ang mundong ito ay hindi ang kanilang tunay na tahanan. Ang koronang ito ay gantimpala para sa mga hindi nalilinlang ng panandaliang kalayawan ng mundo, kundi masigasig na hinahanap ang kaharian ng Diyos ng may matibay na pananampalataya. Sa Kolosas Kapitulo 3 versikulo 2, tayo ay pinaaalalahanan, ituon ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa lupa. Ang mga umiibig sa kanyang pagpapakita ay matatagpuang tapat, at ang kanilang gantimpala ay ipagkakaloob mismo ng Panginoon sa maluwalhating araw ng kanyang pagbabalik. Ang korona ng kaluwalhatian, gantimpala para sa matapat na mga pastol. Sa Unang Pedro Kapitulo 5 versikulo 4, sinabi ni Apostol Pedro sa mga namumuno sa iglesia, at kapag nahayag ang dakilang pastol, tatanggap kayo ng koronang maningning na hindi kumukupas. Bagaman madalas na iniuugnay ang koronang ito sa mga pastor at espiritual na pinuno, ito rin ay para sa sinumang tapat na naglilingkod at nagtuturo sa iba sa pananampalataya. Maging ikaw ay isang pastor, guro, tagapagturo, o magulang na nagpapalaki ng mga anak ayon sa mga turo ng Diyos, ang mga nangangalaga sa espiritual na paglalakbay ng iba ay tatanggap ng gantimpalang ito. Ipinahayag sa Hebreo Kapitulo 6 versikulo 10, sapagkat hindi liko ang Diyos upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita alang-alang sa kanyang pangalan, yamang kayo'y naglingkod sa mga banal at patuloy na naglilingkod. Ang salitang kaluwalhatian sa talatang ito ay tumutukoy sa ningning ng presensya ng Diyos. Kung paanong nagningning ang mukha ni Moises matapos niyang makatagpo ang Diyos sa bundok ng Sinai, ganoon din ang mga tapat na gumabay sa iba, sila ay magpapahayag ng kaluwalhatian ni Kristo sa kawalang hanggan. Ang koronang ito ay tanda ng walang hanggang karangalan na ipinagkakaloob ng Diyos sa mga walang sawang nag-alay ng kanilang sarili upang palakasin at palaguin ang pananampalataya ng iba. Ipinapaalala ng gantimpalang ito na ang tunay na pamumuno sa kaharian ng Diyos ay hindi tungkol sa kapangyarihan, kundi sa paglilingkod.
Itinuro mismo ni Jesus sa Marcos Kapitulo 10 versikulo 45, sapagkat ang Anak ng Tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod, at upang ibigay ang kanyang buhay bilang pantubos sa marami. Ang tunay na espiritual na pamumuno ay hindi tungkol sa paghahangad ng pagkilala, kundi tungkol sa tapat na pagbubuhos ng buhay para sa iba. Ang mga nagpapakumbaba upang alagaan ang bayan ng Diyos ay tatanggap ng isang gantimpalang hindi kailanman kukupas, isang patotoo sa walang hanggang halaga ng kanilang paglilingkod sa Panginoon. Ang korona ng buhay, gantimpala para sa mga inusig at matapat. Sinabi ni Jesus sa inusig na iglesia sa Smyrna, "Huwag kang matakot sa anumang bagay na malapit mo nang pagdusahan. Tingnan mo, ipabibilanggo kayo ng dyablo upang kayo'y subukan, at maghihirap kayo sa loob ng 10 araw. Maging tapat ka hanggang kamatayan, at ibibigay ko sa iyo ang korona ng buhay." Ang koronang ito ay ipinangako sa mga nagtitiis ng pagdurusa, pag-uusig, at maging kamatayan alang-alang kay Kristo. Ito ay sumasagisag sa pangako ng buhay na walang hanggan na ibinibigay sa mga nananatiling matatag sa kanilang pananampalataya. Pinagtitibay ito sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 12, "Mapalad ang taong nagtitiis ng pagsubok, sapagkat kapag siya'y subok na, tatanggap siya ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya." Sa buong kasaysayan, hindi mabilang na mga mananampalataya ang nagdusa dahil sa kanilang pananampalataya. Marami ang nabilanggo, pinahirapan, at pinatay. Ang koronang ito ay isang katiyakan na ang kanilang paghihirap ay hindi malilimutan at sila ay makakatanggap ng walang hanggang kagalakan sa presensya ng Diyos. Conclusion, ang kahulugan ng limang korona. Ang limang koronang inilalarawan sa kasulatan ay makapangyarihang paalala ng katapatan ng Diyos sa mga nananatili sa Kanya. Sinasalamin ng mga ito ang iba't ibang aspeto ng Kristiyanong pagtitiis, mula sa disiplina sa sarili, ebanghelismo, matuwid na pamumuhay, matapat na pamumuno, hanggang sa pagtitiis ng pag-uusig. Hindi lamang mga simbolo ng tagumpay ang mga koronang ito, kundi mga walang hanggang gantimpala mismo mula kay Kristo para sa mga tapat sa kanilang pagtawag. Pinaalalahanan tayo ni Pablo sa Hebreo Kapitulo 12 versikulo 1 na tumakbo sa takbuhin ng pananampalataya ng may pagtitiis, na itinuon ang ating paningin kay Jesus. Ang landas ng Kristiyanong buhay ay hindi madali. Kinakailangan nito ang pagtitiis, sakripisyo, at di natitinag na pananampalataya. Bagaman ang ating buhay ay puno ng pagsubok, tiniyak ng Diyos na ang ating mga pagsisikap ay hindi mawawala ng kabuluhan. Sinasabi sa Unang Korinto 15:58, "Kaya nga, minamahal kong mga kapatid, maging matatag kayo, huwag matinag, laging sumagana sa gawaing ukol sa Panginoon, yamang nalalaman ninyo na ang inyong pagpapagal sa Panginoon ay hindi walang kabuluhan." Ang gantimpala ng mundong ito ay pansamantala lamang, ngunit ang mga koronang ipinangako ng Diyos ay walang hanggan. Pinaalalahanan tayo ng mga koronang ito na mamuhay ng may pananaw sa kawalang hanggan, inuuna ang kaharian ng Diyos higit sa makamundong layunin. Isang araw, tatayo tayo sa harapan ni Kristo. At sa maluwalhating sandaling iyon, ang pinakamahalaga ay kung paano natin isinabuhay ang ating pananampalataya sa Kanya.
Naway pagsikapan nating paglingkuran siya ng buong puso upang matanggap natin ang mga gantimpalang ito at marinig ang mga salitang inaasam natin, mabuting gawa, tapat at mabuting alipin.